Kaya mas <laughs> bata, okay, mas binibigyan nila ng priority kasi nga una nakapaglaro doon, nakapag-aral, then ito kinukuha na. Pero siyempre, hindi matatawaran yung galing ni Rhenz Abando. Napanood ko kahit clips lang. Yung laro na yun, grabe, iba na, mas dumagdag pa yata ng 3 inches yung talon ni Rhenz eh.
Oh. Ni Rhenz.
So siguro, ang nakikita ko to, I want to see you dunk while wearing a Memphis Grizzlies. Yung ano ba, yung, alam mo, entertainment din naman ng ano eh.
Dapat pumadrino na si Ja Morant.
Ha? Ha?
Siya na magpadrino <laughs> para madrino.
Yes, oo. Mabigyan man lang ng ano, mabigyan man lang ng ano, 10-day contract to, pwede, o dito na muna, no?
<laughs> 10-day contract. <laughs> Oo.
Kasi ito, for a short ano, highlights yung nakita eh. Iba ho mga katalakers yung nandun ka, ha?
Nag-iisa na.
Yung talagang the game itself, no? Iba yung highlights na nakita. Okay? So, magkaiba pa ho yun. Pero yung highlights, nakitaan siya ng athleticism at ng galing sa pagdunk. Pero siyempre, isa pang pag-uusapan kung mabilis ka bang, ano, as a, kumbaga team player ka ba, mabilis ka bang maka-adjust, ano bang depensa mo naman ngayon?
Maka-jazz. Jazz.
Okay? Paano ka makakadepensa sa mga ibang mga player? So marami pa hong ano yun, marami pa hong mga factors na kailangan i-consider na kailangan, kung talagang seryoso si Ja Morant, papuntahin na rin si Rhenz, <laughs> papapirmahin mo na, ora, i-train mo, I will train you for ano, 2 weeks.
<laughs> Papirmahin mo na. <laughs> Oo. Patalo.
Tingnan namin kung ano, kung okay, papirmahin nyo ng 10-day contract. Kung hindi, eh, hindi pala ubra.
Oo.
Pero, kung hindi naman talaga ubra ba, merong humanga na NBA player.
Oo. Ayun. Ayos na yun. Ayos na yun.
Ayos yun.
Sobra-sobra na yun.
Sobra-sobra na nakitahan siya ng something na pwedeng ingredient para makatungtong ka sa NBA.
Oo. Yun.